Kung saan nga may masarap, kinakainan ko agad. Tignan nyo naman yan guys, hindi talaga tinipid. Kaya naman dali-dali kaming napunta sa Malabar Makani kung saan matatagpuan ang shawarma pinagmamalaki. Kaya unang kagat!
Gagi! Purong laman talaga. Ayun, makikita nyo. Ang grabe naman talaga.
Napagdesisyonan din kasi namin ni Ryan na pumunta ng Bakala gawa na nag-craving kami bigla sa shawarma kaya dali-dali naman kami naglakad papuntang Bakala. So 10 minutes nga palang nilakad namin dyan guys papuntang Bakala. Ano nga ba yung Bakala guys? Isa yung mga tindahan dito guys na Bakala ang tawag nila. So yun siya guys. Pero hindi siya sari-sari store na kagaya ng Pilipinas. Kasi dati kala ko sari-sari store yun. Yung Bakala pala is ganito pala yung mga itsura ng Bakala dito. So ayan yung Malabar Makani. Diyan namin nabili yung shawarma nakita nyo sa intro ko. Siyempre guys, bago kami mamili dyan sa Malabar Makani na isang shawarma, inuna muna namin bilhin panulak. Kaso minsan guys, ganito ko eh. Nakaka-relate ba kayo sa sasabihin ko?
Hirap talaga mag-grocery sa ganito. Yung dami mo naiisip sa room mo na bibilin. Pagdating mo dito, wala ka mabili.
Kung isa ka sa nakarelate guys, pa-comment naman. #relate. Yeah. So ayun na nga guys, ito na nga yung napili namin na panulak, yung Kinza. Kinza? Kinza. Bala na kayo dyan guys. Basta yun yung basa ko dyan. Kinza. Kinza. So ayan guys, tignan nyo naman yan kung grabe naman yan yung pagkakaserve ni kuya dyan. Tignan nyo. Uy, eh grabe naman, pinuno-puno talaga guys. Siksik liglig umaapaw. Ay wah, tignan mo. Ay, tignan mo naman. Grabe, sulit na sulit talaga yung binayad namin dyan na 6 real. Nakuha ko na nga pala in-order ko dyan guys. Ngayon, ipupud taste ko na yan. Ipupud review ko na yan. Tignan nyo.
Ayan. Talagang ano eh, punong-puno talaga eh oh. Punong-puno ng karne. Puta sa Pilipinas to, ala to. Sablay. Tignan nyo naman.
Ipakita mo.
Oh. Puro gulay. Hindi, ayan yung gaano ka jumbo yan guys, tignan nyo. Jumbo talaga siya, ganun oh. Talagang jumbo. Tikman natin guys ha. Kagat tayo dito. Gagi. Purong laman talaga. Ayun, makikita nyo. Ang grabe naman talaga nito. Sarap-sarap.
Ano, 0.8 pala to?
Pre. Ito naman yung miss namin sa Qatar eh.
Hindi ba sa Pinas? <laughs>
Pag umuwi na kami ng Pilipinas, wala nang ganito. Ano lang to? 6 real lang to dito. Magkano sa Pilipinas yun, pre?
80.
Oh, ayun oh. 80 mabubusog ka na guys. Oh, tingnan mo, hindi naman talaga tinipid. Magkano yung Turks? Di ba mga nasa ganun din yun?
100, no? 100 yun.
Paano yung Turks? Tingnan mo naman. Hindi naman tayo sponsor nun eh.
Sponsor na lang tayo. <laughs>
So, ayan siya guys. Ay, kakain na rin si Ryan eh. Oh, nangangawit na yan.
Sige lang.
Oh, ubusin ko na ba to?
Tuloy mo lang yan. Ha?
Ubusin ko na ba to? Eh?
Mamaya naman. <laughs>
Hindi, kagatin ko pa. Kagatin ko pa guys ha. Tignan nyo naman. Tignan mo nyo naman, puro manok yan. Nakita nyo naman sa video kanina kung paano ginawa. Grabe. Lasang lasa. Iba talaga yung lasa ng ano eh.
May ibang lahi.
Ano? Pre. Kain ko pa yung ano eh. Dito talaga yung original na ano no pre. Shawarma.
Yung shawarma.
Ang grabe. Matitikman nyo lang to guys. Naku, pag napanood nyo to ng gabi ma. Ay, magkikrave guys sa shawarma guys. Totoo. Ano?
Init na nga. Ang init.
Pakainin ko sa Ryan. Kaya ko na pre. Sige, kaya ko na. Nakakahiya na sa'yo.
Hindi, okay lang yan.
Pero ang sarap talaga niya. Ayun si Ryan guys. Oh. Yan. May kasama ko sa room. Bali, tuwing Monday kasi kami dalawa lang yung magkasama lagi. Hindi day off. So, food trip din kasi yung trip namin. So,
Tingnan nga natin kumanghang.
grabe. Focus muna ako dito. Saka na magkwento. Wala ka dyan. Grabe. Alam niyo, inaano to sa ano, kanin. Yung ano nila. Ang tawag doon yung sa bread nila, pre.
Parata.
Ang parata. Inaano nila sa ano to, kanin. Yung pinakita ko sa inyo sa unang vlog ko. Nung kumain ako ng chicken barbecue. Ito yun. Yan guys.
Ina-alternate nila sa kanin.
Grabe. Isa lang nito guys. Sabi ko sa inyo, hindi na kayo kakain. Sa dami nito, sabi ko sa inyo guys. Ala, tapos unboxing.
Busog ka talaga.
Ala, siguro pag uwi ko ng Pilipinas pre, ala, ganito na. Harvey, pwede mo bang i-vlog yung bubuksan namin restaurant?
Wow.
Yung mga ganun, no? I-food taste mo nga. <laughs>
Food review, no?
No, food review mo nga. Hindi guys ha, hindi bias. Sarap talaga. Kasi may mga ibang vlogger, di ba? Pag binayaran, bias yung review nila. Kahit di masarap, kahit matabang, <laughs> sabihin masarap. Ako hindi.
Ito yun.
May ganun eh. Literal.
Ano? Yung mismo, yung malaking mismo.
Ah, oo.
Ganun. Ito ata 8 real.
Yan lagi partner ng biryani ko eh.
Oo nga pre, ang sarap. Saka mas healthy ata sa kanila kaysa sa Pilipinas, no?
<laughs> Ganun din yan. Pares din niya soft drinks.
Ganun din ba to?
<laughs>
Hindi, parang ano eh, parang bawas ng ano eh, bawas ng sugar eh. Di siya gaano matamis eh. No?
Pagka break time ko nun, pagka wala, alam kong wala akong kakainin sa accommodation, daan muna akong ready to eat. Bili ako 5 real na, tawag dito? Biryani.
Parang zero sugar to pre. Hindi siya ganun katamis eh.
Ito sugar ba?
Mababa siguro pat dito. Ayun nga.
Total fat 0000.
Oh, 0-0 nga oh. Eh, healthy nga to.
Totoo ba to?
Kasi, di ba, ordinary natin soft drinks, may malalasahan ka talagang tamis-tamis. Yung mamamalat yung lalamunan mo.
Yung gumuguhit.
Oh. Parang soda lang to eh. Na may konting ano eh. Wala, sa Pilipinas wala nang ganito. Magkano din to? 30, no? Sa Pilipinas, 30 na sa atin nun, no? Kasi 2 real, 2.75.
Pag napunta ka Barwa, pre, subukan mo yung mga pagkain doon. Sa Reddit.
So ayun guys, pauwi na kami niyan mga oras na yan. Kung nagustuhan mo yung mga ganitong klaseng video, pa-like and share naman. Thank you!